So yan po mga kadol, sa mga palang umaga po, no? So hindi muna tayo nakablog kagabi dahil palaging umuulan dito. So hindi tayo makapokus sa pag-vlog dahil may trabaho tayo, no? So ano na lang, siguro matagal pa ako hindi maka-upload. Oh, so maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsuporta, no?
Taas pa na. Taas pa na. Tama lang sa panggira, guro.
Kay MANGKITING Adventure TV, no?
Tama na sa panggira.
Lalo na sa mga kasama po natin. So matagal pa ako hindi makabalik doon sa aming lugar. So dito pwede naman ako maka-explore, pero mas maganda talaga na doon po sa aming lugar, no?
Sa panggiro to sa dili misa. Pero mahinlo dili ba? Diri oh. Kuno kabin. Sabi na tugnaw ba ini kuan ba sa na siguro.
So sana ay makasama natin ulit yung mga kasama natin, no, Labo Tokyo.
Ito mo tabla no diri. Kanang sulod na. Sulod.
So yan, maraming maraming salamat sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads. Thank you po.
I-vlog sa
<laughs> So may makasama po ako dito mga kadol. Hello.
What's up, what's up, man? What's up? What's up?
So medyo hindi tayo makapokus ngayon sa pag-vlog dahil may trabaho tayo. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mag-share sa video po natin. Thank you po sa pagsuporta. Sa lahat ng mga bagong subscriber po natin, thank you po. So sana ay makasama natin ulit yung mga kasama natin sa pag-vlog, no? So kapag makauwi po ako is sana ay maka-vlog po kami, no? Pero matagal pa ako hindi makauwi doon kasi maghanap pa tayong pera, no? Dito po is ano, madali na magtrabaho dito. Hindi naman kagaya doon sa ginagawa ko ng gawa ng kalakat kasi sobrang tagal po talaga ang pera doon.
It's dream, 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 dream.
Kapag walang init, walang pera dahil yung kalakat kailangan talaga ibilad. So yan, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid supporter po natin, no? Sana ay supportahan pa rin ninyo yung Gwapong MANGKITING Adventure TV.